Oh guys, ayan na. Pababa na kami kay puno na.
Lakas tato.
Lakas yung tagatulak namin. Yan. Ta!
Tingin mo na.
Tingin mo na. Hindi pwede kanya na. Wako ah. Lasing-lasing ba? Wey! Oh, oh, oh. Ah, wala.
Patay na.
Yan kasama ko. Gali pang ano yan. Yan, elevator. Mamaya, may ano na naman. Sahod mamaya eh. Panglaban na naman yan yung mga
Isang tagay ko ulit. <laughs>
hangover boy.
Nang overboy. Ano lang katapat niya?
Sundot lang yan mamaya, ta.
Red Horse. <laughs>
Sabayan mo pang babae pa doon mamaya. Oh, ah, Raiko! <laughs> 500.
Hindi, may asawa na ako yan. Putik niyan. Ano lang pala to? Medium 2 3 lang.
Wala isin?
Wala.
Ay ko.
Ah, dali.
Ano large?
Pwede na yun. Dito na tayo eh.
Ay, kunin mo na yung large doon.
Mamaya dong.
Kunin mo na yung large!
Walang XL.
Ayan, pati XL, wala. Toy!